Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung magiging tapatan ng ika nine seed na Los Angeles Lakers at ika ten seed na Golden State Warriors. Talagang kinaabangan ang mga laro bukas. Pero mas inaabangan yung magiging tapatan ng ika nine seed Los Angeles Lakers at ika ten seed Golden State Warriors. Ang game na ito ang pinakamahalaga for both teams so far sa season na ito. Ang Lakers ay may record ngayon na forty-five wins and thirty-four losses, habang ang Warriors naman ay forty-three wins and thirty-five losses. So far ay behind pa nga ang Warriors ng isang game. Nakapaglaro na ang Lakers ng seventy-nine total games, habang ang Warriors naman ay seventy-eight games pa lamang ang nilalaro nito. So ano nga bang mga consequences dito kapag natalo ang isa sa kanila? Ang Warriors nga kapag natalo sila ay most likely ay kailangan na nila magpaalam sa top eight ng West. Malabo na na nga na maabot nila ang top eight kung matatalo sila ng kahit isang beses sa kanilang last four games. Kung gusto nilang makapasok pa din sa top eight ng West, kahit na matalo sila ng Lakers, kailangan nilang umasa na magkaroon ng Pelicans at Sacramento Kings ng record na one win and three losses sa last four games ito. Posible naman yan na mangyari, ngunit wala na nga yan sa control ng Warriors at iasa na lang nila ito sa ibang teams at napakahirap nga niyan. So basically sa Warriors nga ay kailangan nilang may panalo ang last four games nila kung nais pa nilang makapasok sa top eight. Ngunit isang bagay nga tiyak mga maka full court. Kapag perfect four and zero ang record nila sa last four games nila, aangatan nila mga maka full court ang Lakers. Dahil kahit may panalo pa ang Lakers next two games nila, tatabla lamang ang record nila sa Warriors. And in this case ay hawak na nga ng Warriors ang tiebreaker advantage. So again, kung mananalo sila bukas ay tuloy ang laban para sa eight seed. At kapag natalo naman sila ay most likely magtatapos na sila bilang ika ten seed sa Western Conference. Sa, sa ilalim sila sa isang knockout game laban sa nine seed sa play-in tournament at sila din ang visiting team dito. Habang sa Lakers naman kapag natalo nga sila ay halos tiyak ng hindi sila makakapasok sa top six ng West, bukod na lang na nga kung literal na pumalpak din ang Kings, Pelicans, Suns at Warriors sa mga susunod ng game sila at matalo sila dito. Kung matatalo nga sila sa Warriors, malabo na ang ika six seed, ngunit abot kamay pa din nga nila ika seven seed sa West. Yan nga ay kung matatalo din ang Pelicans, Kings at Suns ng dalawang beses at maipapanalo naman ng Lakers ang remaining game sila.
Habang ang panalo naman ay magbibigay sa kanila ng chance na makapasok pa din sa top six ng West. Kailangan lang nga na matalo ng Kings, Suns at Pelicans ang dalawang beses at may panalo ng Lakers ang mga natitira pa nilang laro. Ganun na nga mga maka full court. Kahalaga bukas ang bakbakan ng dalawang team na ito. Isang game ito na posibleng magbago ng landscape ng standings ng West sa dulo ng regular season. Ang Warriors ay inaasahan na magkakaroon ng full lineup dahil pahinga lang naman ang ginawa ni Stephen Curry at wala naman itong injury. Habang sa Lakers naman ay parehong questionable si LeBron James at Anthony Davis dahil si LeBron nga ay may flu-like symptoms umano. Kaya makikita nga natin kung kamusta na ba siya bukas habang si Anthony Davis naman ay muli nagtamo ng eye injury. Kayo, ano po ba ang masasabi nyo patungkol dito? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.